Magandang araw po sa inyo. Ah, abangan nyo po yung pagkikita namin ng mga anak ko, ng mga apo ko. Itong April na ito, ah, medyo magkikita-kita na tayo. Magkikita-kita na kami ng mga anak ko. Basta dito po sa kay Tonie Cal, subaybayan nyo lang po. At dyan yung makikita ang paano kami nagkita ng mga anak ko. Sa haba-haba ng ang tagal ng hinihintay namin, basta itong April na ito, pinapangako namin sa inyo, magkikita-kita na kami. Ay sana, yung meron pang tutulong na para merong kadagdagan naman na papasalubong ko doon sa mga anak ko. Maraming salamat po sa inyo. Kayong bahala na po kung ano man ang iabot niyo sa akin. Dahil huling-huli na ito. Huling-huli na kami magkikita ng mga anak ko. Baka, ewan ko kung ano ang dadat na namin doon na ano. Eh, maraming salamat na lang po sa inyo. Maraming maraming salamat po.